Sino ba ang nagdidikta ng halaga ng iyong buhay? Isipin mo ito sandali. Gumising ka sa umaga, nagmamadali sa trabaho, sumasabay sa takbo ng mundo, pero may mga pagkakataon ba na parang hindi ka napapansin? Na kahit anong gawin mo, parang wala kang puwang sa isip at puso ng mga taong mahalaga sa iyo? Hindi ito tungkol sa pagiging makasarili. Ito ay tungkol sa pagiging prioridad, sa pagiging mahalaga sa mga taong dapat kang mahalaga. At ngayon, may siyam na makapangyarihang paraan upang makamit mo iyan. Hindi ito mga lihim na sekreto, kundi mga sinaunang prinsipyo ng Stoicism. Ang karunungan ng mga dakilang pilosopo tulad ni Marcus Aurelius, Seneca at Epictetus. At ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang unang tatlo. Una, cultivate an air of mystery. Nakita mo na ba ang taong tila may laging sekretong dala? Yung tipong kapag nagsalita siya, lahat ay tahimik na nakikinig? Ito ang power of mystery, ang kakayahang mag-iwan ng puwang para sa imahinasyon ng iba. Ang mga Stoiko ay hindi nagpapakita ng lahat. Alam nila na kapag masyado kang bukas, nawawala ang iyong halaga. Tulad ni Seneca na nagsabi, ang tunay na karunungan ay hindi sa pagsasabi ng lahat, kundi sa pagpili kung ano ang dapat ipaalam. Paano ito gagawin? Huwag laging magkwento ng buong buhay mo sa unang pagkikita. Mag-iwan ng mga tanong na gustong sagutin ng iba. Maging tahimik paminsan-minsan, ang katahimikan ay nagdudulot ng intriga. Kapag ginawa mo ito, hindi ka nila kayang balewalain. Ikalawa, use the power of strategic silence. May mga tao bang palaging gustong makipag-away? Yung tipong kahit anong gawin mo, sila'y laging may masasabi? Ang mga Stoiko ay hindi nag-aaksaya ng enerhiya sa mga taong ito. Alam nila na ang pinakamalakas na sagot ay minsan katahimikan. Si Epictetus, isang alipin na naging pilosopo, ay nagsabi, kung may taong nakatanggap ng kapangyarihan sa pamamagitan ng iyong galit, sila ang nagwagi. Paano ito gagawin? Kapag may gustong makipag-away, huwag mong patulan. Ang katahimikan ay parang pader, walang maipupukol sa iyo. Gamitin ang sandali ng katahimikan para obserbahan kung paano sila nawawalan ng kontrol. Huwag magbigay ng reaksyon. Ang mga taong ito ay naghahanap ng atensyon. Kapag hindi mo sila binigyan ng laban, sila ang magmumukhang tanga. Ikatatlo, Master Persuasive Storytelling.
Narinig mo na ba ang kwento ng isang tao na parang ang galing-galing magsalita? Yung tipong kapag nagsimula siya, lahat ay nakatingin sa kanya? Ito ang art of persuasive storytelling. Ang kakayahang magdala ng emosyon at katotohanan sa iyong mga salita. Ang mga Stoiko ay mahuhusay na tagapagsalita tulad ni Marcus Aurelius na ginamit ang kanyang mga salita upang pamunuan ang isang imperyo. Ang mga salita ay hindi lamang mga titik. Sila ay sandata ng pag-iisip. Paano ito gagawin? Magsanay sa pagsasalita ng may punto, huwag magpaligoy-ligoy. Gamitin ang emosyon. Kwentuhan mo sila ng isang karanasan na nagbago sa iyo. Maging concise, ang pinakamalakas na mensahe ay madalas ang pinakamaikli. Kapag magaling kang magkwento, hindi ka nila makakalimutan. At ngayon, nasa iyo na ang unang tatlong sandata. Pero hindi ito ang katapusan. May anim pa tayong makapangyarihang prinsipyo na dapat mong malaman. Kaya kung handa ka ng maging prioridad sa buhay ng iba, kung handa ka ng baguhin kung paano ka nakikita ng mundo, manatiling nakatutok dahil ang pinakamagandang bahagi ay malapit nang dumating. Alam mo ba kung bakit may mga taong parang laging nasusunod ang gusto? Hindi ito dahil sa pera o kapangyarihan. Ito ay dahil alam nila kung paano gumana ang utak ng tao at ginagamit nila ito ng may disiplina. Sa unang bahagi, natutunan na natin ang hiwaga, ang katahimikan at ang sining ng pagkukwento. Ngayon, laliman pa natin. Dahil ang susunod na tatlong prinsipyo ay hindi lamang mga taktika. Ito ay mga batas ng tao na ginamit na ng mga Stoiko sa loob ng libo-libong taon. At ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang mga ito. Ikaapat, apply the principle of reciprocity. May nakapagbigay na ba sa iyo ng isang bagay na hindi mo inaasahan? Isang simpleng kape, isang payo, o tulong nang hindi mo hinihingi? At pagkatapos, naramdaman mo ba na parang kailangan mong suklian? Ito ang reciprocity, ang likas na ugali ng tao na magbigay pabalik kapag may nakatanggap. Ang mga Stoiko ay hindi nagbibigay para lang utangan ng loob. Nagbibigay sila ng may disiplina. Alam nilang ang kabutihan ay bumabalik sa paraang hindi inaasahan. Si Seneca, ang dakilang Stoic na pilosopo, ay nagsabi, "Ang tunay na pagbibigay ay walang hinihintay na kapalit, pero ang mundo, sa kanyang sariling paraan, ay nagbabalik nito." Paano ito gagawin?
Pagbigay ng tulong ng hindi inaasahan. Isang simpleng mensahe, isang maliit na pabor. Huwag magbigay ng labis, ang sobra ay nagiging desperasyon. Hayaan silang maramdaman na may utang sila sa iyo nang hindi mo sinasabi. Kapag ginawa mo ito ng tama, hindi ka nila matatanggihan kapag ikaw na ang nangangailangan. Ikalima, prioritize yourself. May kilala ka bang taong laging available para sa lahat? Yung tipong kahit pagod na, sasabihin pa ring oo. At ang kapalit, sila ang laging nauubos. Ang mga Stoiko ay hindi martir. Alam nilang ang unang responsibilidad nila ay ang sarili nila. Si Epictetus ay nagsabi, "Kung hindi mo kayang protektahan ang iyong sarili, paano mo mapoprotektahan ang iba?" Paano ito gagawin? Magtanim ng hangganan. Hindi lahat ng hiling ay dapat sundin. Maging komportable sa pagsasabi ng hindi nang walang pagsisisi. Alagaan ang iyong oras at enerhiya. Hindi ito dapat ibigay sa mga taong hindi ito kayang pahalagahan. Kapag ginawa mo ito, hindi ka nila matatrato bilang opsyon. Ika-anim, genuinely listen to people. Nakaranas ka na bang kausapin ang isang tao, pero ramdam mong hindi siya tunay na nakikinig? Yung tipong habang nagsasalita ka, ang tingin niya ay sa cellphone niya? Ang mga Stoiko ay hindi ganoon. Para sa kanila, ang pakikinig ay isang uri ng kapangyarihan, ang kakayahang pumasok sa mundo ng iba ng walang paghatol. Si Marcus Aurelius, ang emperador na Stoic, ay nagsulat, "Ang taong hindi marunong makinig ay hindi rin marunong mamuno." Paano ito gagawin? Iwasan ang pag-interrupt. Hayaan mong matapos nila ang sasabihin. Itigil ang pag-iisip ng sasabihin habang nagsasalita sila, tumutok sa kanila. Magtanong ng malalim, ipakita mong naiintindihan mo sila. Kapag ginawa mo ito, ikaw ang magiging pinakamahalagang tao sa kanilang buhay. At ngayon, nasa iyo na ang tatlong pangsandata. Pero hindi pa tapos ang laban. May tatlo pa tayong pinakamalakas na prinsipyo. Ang mga ito ang magbibigay sa iyo ng huling piraso ng kapangyarihan, ang kakayahang kontrolin hindi lang ang sitwasyon, kundi pati ang iyong sariling damdamin. Kaya kung handa ka nang maging hindi mapapantayan, manatiling nakatutok, dahil ang pinakamagandang bahagi ay malapit nang magsimula.
May mga sandali ba sa iyong buhay na parang ikaw lamang ang sumusunod, habang ang iba, sila ang laging nasusunod? Hindi ito dapat mangyari dahil ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging sunod-sunuran. Ito ay tungkol sa pagiging malaya, sa pagiging hindi kayang kontrolin ng sinuman. Sa unang dalawang bahagi, natutunan mo na kung paano gumamit ng hiwaga, katahimikan at ang kapangyarihan ng pagbibigay. Ngayon, oras na para sa huling tatlong prinsipyo, ang mga sikretong magbibigay sa iyo ng ganap na control. At kapag nagawa mo ang mga ito, hindi ka na muling magiging option sa buhay ng iba. Ikaw ang magiging priority. Ikapito, create a sense of scarcity. Nakita mo na ba ang taong bihira magparamdam, pero kapag nagpakita siya, parang event? Ito ang kapangyarihan ng scarcity, ang katotohanang mas pinahahalagahan ng tao ang mga bagay na hindi laging available. Ang mga Stoiko ay hindi laging nakikita. Alam nilang ang presensya ay dapat pinaghihintay. Gaya ng sinabi ni Seneca, ang tubig ay mas hinahangad sa disyerto kaysa sa dagat. Paano ito gagawin? Bawasan ang iyong availability. Hindi kailangang laging online para sa lahat. Magparamdam lamang kapag may halaga, hindi dahil bored ka lang. Hayaan silang mangulila sa iyo. Ang pakiramdam ng pagkawala ang nagpapatibay sa iyong halaga. Kapag ginawa mo ito, hindi ka nila matatrato bilang sakto lang. Ikawalo, acquire mastery over emotions. May nakapagpagalit na ba sa iyo ng husto? Yung tipong gusto mong sumabog pero alam mong masisira ang lahat kapag ginawa mo? Ang mga Stoiko ay hindi nagpapaalipin sa emosyon. Sila ang nagdidikta kung paano sila magre-react. Si Epictetus, na isang alipin bago naging pilosopo, ay nagsabi, "Hindi ang mga pangyayari ang gumugulo sa atin, kundi ang ating reaksyon sa mga ito." Paano ito gagawin? Huminto bago mag-react. Magbilang ng sampu bago magsalita. Itanong sa sarili, makakatulong ba ang galit ko? Kung hindi, huwag itong ilabas. Sanayin ang sarili sa delayed response. Ang kapangyarihan ay nasa hindi pagpapadala sa emosyon. Kapag nagawa mo ito, ikaw ang magiging pinakamatatag sa kwarto.
Ikasyam, be willing to walk away. May taong ba sa buhay mo na hindi ka pinapahalagahan pero nagtiis ka pa rin? Bakit? Takot ka bang mawala sila? Pero hindi ba mas nakakatakot ang mawala ang sarili mo sa pagtitiis sa mga taong hindi ka kayang pahalagahan? Ang mga Stoiko ay hindi nagtatagal sa mga bagay na sumisira sa kanila. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, kung hindi ito nakakabuti sa iyo, ito ay nakakasama. At kung nakakasama, bakit mo pa pinipilit? Paano ito gagawin? Kilalanin ang iyong halaga. Hindi ka dapat nagtitiis sa mga taong hindi ka kayang pahalagahan. Maging handang bitawan ang kahit ano, trabaho, relasyon, kaibigan, kapag hindi na ito nakakabuti. Umalis ng tahimik, hindi kailangan ng drama. Ang pag-alis ng walang lingon ay ang pinakamatapang na paraan ng pagrespeto sa sarili. Kapag ginawa mo ito, ikaw ang magiging takot nila dahil alam nilang may hangganan ang lahat. At ngayon, nasa iyo na ang lahat. Ang siyam na prinsipyo ng kapangyarihan, ang mga sandata ng mga Stoiko. Hindi ito mga lihim na sikreto. Ito ay mga batas ng buhay na ginamit na ng mga dakilang isip sa kasaysayan. At ngayon, nasa kamay mo na ang mga ito. Kung may isang bagay na nais kong matandaan mo, ito ay hindi mo kailangang maging sunod-sunuran. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa atensyon. Hindi mo kailangang magpatali sa mga taong hindi ka kayang pahalagahan. Ang kapangyarihan ay nasa iyo. Nasa iyo kung paano mo gagamitin ang mga prinsipyong ito. Nasa iyo kung paano mo bibigyan ng halaga ang sarili mo. At kapag ginawa mo ito, hindi ka na muling magiging option. Ikaw ang magiging priorities. Kung may nahanap mo ang halaga sa video na ito at nais mong matuto pa, mag-subscribe at i-share ito sa mga taong kailangan itong marinig. Dahil ang kaalaman ay kapangyarihan at ang kapangyarihan ay dapat ibahagi at tandaan. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pagpili. Ikaw, anong pipiliin mo?